Mga palatandaan na talagang naka-move on ka na sa iyong nakaraan. Ang pag-move on ay hindi ibig sabihin na kinalimutan mo ang lahat, ibig sabihin nito ay tinanggap mo na ang nangyari, natuto ka, at handa ka nang magpatuloy. Narito ang ilang senyales na ikaw ay tunay na naka-move on na. Una, hindi ka na nasasaktan kapag naaalala mo ang nakaraan. May alaala pa rin, pero wala nang kirot o bigat sa dibdib. Pangalawa, wala ka nang galit o sama ng loob. Pinatawad mo na ang sarili mo at ang iba, hindi dahil tama sila, kundi dahil ayaw mo nang dalhin ang bigat. Pangatlo, hindi mo na binabantayan ang buhay ng ex o sino mang naging bahagi ng nakaraan mo. Wala nang stalking sa social media, busy ka na sa sarili mong buhay. Pang-apat, hindi mo na sinusukat ang worth mo base sa nakaraan. Alam mong natuto ka at mas mabuting tao ka ngayon. Panglima, masaya ka para sa kanila kung saan man sila ngayon. Hindi ka na naiinggit o nagtatanong kung bakit sila ganyan, tanggap mo na may kanya-kanyang landas. Pang-anim, hindi mo na ikinukumpara ang bago mong relasyon o sarili sa dati. Nagfo-focus ka na sa kung ano ang meron ka ngayon. Pangpito, wala nang what if at sana. Hindi mo na binabalik-balikan ang mga desisyon mo noon. Pangwalo, mas natuto ka na sa red flags at boundaries. Mas alam mo na ngayon kung ano ang deserve mo at paano alagaan ang sarili mo. Pangsyam, open ka na ulit magmahal. Hindi ka takot magmahal o magtiwala, kasi alam mong kaya mo na ang sarili mo kahit anong mangyari. At ang pangsampo, mas kalmado at magaan ang puso mo. Wala nang bumabagabag, puro pasasalamat na lang sa lesson na iniwan ng nakaraan. Kaya ang tunay na pag-move on ay hindi minamadali, dumarating ito kapag natutunan mong yakapin ang nakaraan ng walang hinanakit. Ang bawat aral na iniwan nito ay naging bahagi ng mas matatag at mas mahinahong ikaw ngayon. Patuloy kang maghilom, magpatawad, at magmahal. Una sa lahat, mahalin mo ang sarili mo. Tandaan mo, ang iyong bagong simula ay hindi nakasalalay sa dati mong kwento, kundi sa tapang mong isulat ang bagong kabanata mo ngayon. Ikaw, sa tingin mo, naka-move on ka na ba talaga?